Mga ka-hunter, yan po yung bata, oh. Kumukuha sila ng salagubang. Ayan, oh. Nakita namin kanina, yan sila, oh. Bale, yan yung salagubang, oh.
Dami dun sa bike niyo.
Aramidin nyo dito yung ay. Ay, amin nyo lang. Ayan yung mga salagubang, mga kaibigan, oh. Ayan, ang dami dito, oh. Ang dami, oh. Salagubang. Mga lalaki yan, mga lalaki. Yan sila, oh. Ang dami, oh. Wala. Yay. Inaldaw kayo mga ala ditoy? Tatta lang.
Baka may ahas yung dinadaanan nyo.
Wala. Mabalin dumawat ti dua. Ha?
Ano gawin mo?
Na? Pabuteng ko kanya ni Nitan.
Ganyan dito lang.
Kalong balang. O, kura, guri ka, guri ka. <laughs> Nasakit. Kita. Sakit, nasakit. Ayan, mga ka-hunter, yung dalawang bata. Taga Permillas kayo, no? Anong nagan, ma'am? Ha?
Adrian po.
Adrian. Pabuteng ko man di kua, kaanakak. Thank you.
Kaya na kasi tilapia, hindi?
Oo.